Panibagong araw na puno ng thrill at excitement ang hatid namin sa inyo.
Mga shocking stories na ang ending.
Eh, shocking.
Inspiring pa rin.
Oo naman.
Dabarkads dito sa studio, sa bahay, pati na rin online. Lahat ho kayo ay kasama dito, Dabarkads.
Okay, de, simulan na natin ang kapanapanabik na usapan dito sa Bawal!
Judgmental ka ba?
A K!
Oh.
Diyan ka lang, huwag kang Let's go, Rai.
Uy. Ah, dito lang ako?
Oh, yes, bossing.
Dali, dali mo na yung kape mo.
Frappuccino.
Para po sa mga Dabarkads naman natin na gusto maglaro dito sa Bawal Judgmental ka ba? Mag-send lang ng audition video at details nyo sa bawal dot eatbulaga at gmail dot com.
Nagsasalitang paa.
Ayan po sa screen, mga Dabarkads, ang mga details po na kailangan nyong gawin. Thank you po.
Okay.
Kilala na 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 na
Opo, opo.
Intindihan mo naman, di ba?
Oh, malinaw na malinaw, bossing.
Ibig sabihin nun, kikilalanin na natin yung mga kasama natin kumilatis.
Yan, ang judge today, call center agent na tubong Bacolod City.
Ay, wow.
Yan. Dabarkads, pasok!
May hope to Dabarkads. Ako si Miko Maravilla, taga Bacolod City, at naniniwala sa kasabihan, lahat tayo dumadaan sa problema, dumaan ka lang, huwag kang tumambay.
Yun naman.
Ano naman?
Tama naman.
Come over here, brother.
Superman yan, ha?
Hey, Miko.
Hello, boss.
Uh, kamusta ka?
Okay po, bossing.
Wala ka man dalang uh, chicken Bacolod?
Oh, wala po, bossing. Sorry.
Piyaya.
Napoleones, bossing. Napoleones.
Piyaya.
Wala, rin po, bossing.
Wala rin.
Napoleones.
Pa pauwi na to. Wala.
Huwag, baka biglang lumipad, bossing.
Okay. Miko, eh, ikaw ba'y uh, judgmental?
Sa trabaho po, judgmental, pero sa totoong buhay, hindi po, bossing.
Oh.
Bakit ka judgmental sa, trabaho?
Sa call center?
Kasi sa trabaho po, pag may tumatawag, uh, minsan kasi nagsisinungaling sila,
Call
huh?
Hindi totoo yung sinasabi nila, sinasabi nila na nabayaran nila yung mga bill, wala na silang bill sa amin.
mm-hmm.
So, sinasabi nila na nabayaran na, pero pag chinek mo, well, hindi pa pala nababayaran. So, nagloloko po sila, bossing. So, kailangan judgmental.
Hindi kaya ikaw yung tawag ng tawag sa akin?
Ay, hindi po, bossing! Hindi ko, hindi ko po alam yung phone number niyo, bossing.
Halagang five hundred eighty. Talagang tawag Ayaw eh.
Ayaw palusutin. <laughs> Ikaw pala yun, Miko, ha?
Oo. Okay. Oh, eh, dahil uh, ikaw eh judgmental <laughs> sa trabaho, ito thirty thousand.
Yan. O, Miko, ha?
Okay.
Galingan mo ang pagsagot dahil dapat mong pag-isipan. Kung hindi, minus ten thousand tayo sa round one.
Ay, Sayang naman. Kaya simulan na natin ang round one.
Talasan ng pakiramdam dahil ito na, Miko, ang makakasama nating magdala sa'yo ng swerte. Dabarkads, pasok!
Oy, si Mengay, oh.
Good afternoon, Dabarkads. Ako po si Maine from Batangas City.
Uy.
And, ala eh, relax ka lang. Ang buhay ay hindi karera dahil hindi naman tayo kabayo.
Oo nga naman. Tama naman.
Good afternoon, Dabarkads. Ako si Dan Punsalan mula sa Bataan. Ako ay naniniwala sa kasabihang kung hindi ako para sa kanya, kawawa naman siya.
Oh. Ba, may Maine, may Karen pa, oh. Oh.
Hi, Dabarkads! Ako po si Karen from Bulacan at naniniwala sa kasabihan na mukha lang akong ewan pero hindi ka eewan.
Gusto ko yun.
Okay, Miko.
Nice, nice.
Nadinig mo. Nakita mo. Ano sa tingin mo ang mga kwento nila?
Uh, feeling ko po, bossing, single mom po sa nagtatrabaho sa call center.
Wow.
Ah, wow. Kompleto ah. <laughs> Legit Dabarkads no, bossing.
<laughs> Mga single mom. Okay, bibigyan ka pa namin ng chance na mas makilatis ang ating mga choices na kasama today. Tinginan muna. Ladies. Tingnan si Miko. Pakiramdaman mo mabuti. Okay.
Okay, Miko.
Thank you.
Kinutuban ka na ba? Wala pa rin.
Wala pa rin.
Wala pa rin.
Okay, sana mamaya eh, maganda yung kutob mo sa mga bisita natin. Good luck, Miko.
Para sa round one, alamin natin ang tanong.
Ang tanong!
Ang tanong!
Sino sa kanila ang embalsamador na galing din sa pamilya ng mga embalsamador?
What?
Embalmer.
Ito mga babae.
Narito ang mga pagpipilian mo, Miko. Karen?
Andyan po si Maine.
Ano ba? Si Karen at si Maine. Raisa?
Pwede rin naman pong si Dan.
Asan yun?
Dito po, boss.
Oo.
Tash?
At si Karen.
Ba yan?
Embalsamadora.
Yeah.
Tama ba yun?
Embalsamadora.
Embalmer.
Na galing sa pamilya ng embalsamador.
Na? Aba, mana-mana.
Naipasa yung...
Okay. You have ten seconds to decide, Miko. Timer starts now.
Si Maine, si Dan, or si Karen? Sino kaya ang tama sa tanong na sino sa kanila ang embalsamadora?
Si Maine daw.
Bakit si Maine?
Kasi nung kanina nung tinitingnan ko, nakatutok po talaga siya sa akin. So feeling ko siya yung sagot sa
oh.
Tanong.
Number one question po.
Tinitigan kang mabuti, ha?
Oo. Yung iba po kasi umiilag eh. So baka siya po.
Ah, okay. Is that your final judgment?
Final judgment, bossing.
Final judgment?
Lock it!
Tama kaya na si Maine, ang embalsamador na galing din sa pamilya ng mga embalsamador. Alamin natin, check or X. Oh!
Wrong!
Hindi si Maine.
Sorry, Miko. Kunin ko muna yung ten thousand pesos. Ha? Meron ka pa naman twenty thousand.
Ah. Usapin muna natin si Maine.
Kausapin na natin muna si Maine.
Kamusta Japan, ate?
Hindi.
Shout out, miss you.
Hindi ako yun.
Uy, hindi yung Maine na yun.
Miss Kayo po ba ay embalsamador?
Opo.
Ay, opo.
Opo.
Pero hinahanap natin, Ma'am Iki, yung galing sa pamilya.
Pamilya ng mga embalsamador din. Hindi, ang family mo, hindi mga embalsamador.
Ako po ang kauna-unahang embalsamador sa pamilya po namin.
Ay, talaga?
Ay.
Paano ka napasok dyan? Ba't ginusto mong maging embalsamador?
Kailangan ko po kasi ng pera.
O, wala na ibang trabaho?
Hindi po. Nag, nag-isip po kasi ako ng isang negosyo na hindi po pwedeng gayahin ng chismosa nating kapitbahay. So,
ah,
embalsamador!
Opo. So, ang naisip ko is funeraria po talaga.
Oh. So, may funeraria ka at the same time, ikaw nag-embalsamo.
Uh, sa ngayon po, ongoing po siya. By two thousand twenty-five, mag-o-open na po siya. Pero ngayon po, ongoing na embalmer po ako.
Pero yung pag-embalsamador niyo po, kumbaga namama, namasukan po kayong bilang embalsamador?
Yes po.
Ay.
Ngayon po.
Ano, ano pinag-aralan mo sa...
Gaano po?
Ako po ay computer science.
Oh, so paano ka natuto?
Ang lapit,
Pakuha ka ng dugo. Ano?
Ano lang po, uh, curious po kasi ako sa mga bagay. Kumbaga, an, parang out of nowhere lang po, sinulat ko lang sa notebook ko, ano yung dream na negosyo ko. So, Funeraria.
okay.
So, funeraria talaga.
Pero, May, before you become, became an embalsamadora, ano naging trabaho mo?
Uh, ako po ay isang event host at saka po uh, isa pong banker. Ayun po.
Oh, nagtrabaho sa bangko.
Bagay naman yung trabaho niya. Oh, baka may mga matetegi dyan, ha?
Yun ang inisip ko, bossing eh.
Hindi ganun.
Yun daw talaga inisip niyang negosyo, funeraria. Di ba yung ibang ano, pag nag may negosyo kang, kunyari sa amin, comedy bar, sana may gustong tumawa mamayang gabi. Yung sa inyo parang ano eh, sana may mamatay.
Parang ganun.
Oo nga, paano, paano yun ate?
Wala.
Ano?
Pinaka walang kalugi-luging negosyo yan.
Actually yan. Araw-araw may namamatay.
Hindi na kailangan idasal.
Eh, hindi ka ba natatakot yung negosyo mong gustong uh, umpisahan, eh, patay na negosyo?
Ano yan? Pa, lugi agad.
<laughs>
<laughs> Hindi po, patay lang.
Negosyo na patay.
Apo, no, bossing, nung una po, ah, nung una makakita po ako ng cadaver, nanginginig po ang tuhod ko.
Hmm.
Ah, sabi nga po sa amin sa Batangas, ay maubos na ho ang yabang. Ang yaman, wag lang ang yabang. So, pinilit ko makapasa for the sake po ng aking pangarap na negosyo.
Uh, alam niyo, isa yan sa pinakamatandang profesyon.
Oh.
Ay, eh, panahon pa ng mga pharaoh talagang.
Embalsamasyon. Oo, no?
Ina, ina,
Pinag-aralan mo, uh, Maine?
Opo.
May pinag-aralan kang... Uh,
Opo.
Ano po yun? May exam po ba?
Ah, opo.
Te, paano pong ginagawa?
Actually, ah, hindi din po kasi alam ng karamihan, bago po maging isang ah, lisensyadong
Embalsamador.
embalmer.
embalsamador, kailangan po nag-aral po talaga po kayo sa isang school. Ayan. Tapos po, kailangan nyo pong makapasa sa tatlong series ng exam. Ah, kailangan po ay accredited po kayo ni D O H para maging isang D O H licensed embalmer.
Gaano katagal po yung pag-aaral?
Parang ako po umabot po ng almost six months po.
Six months. Tapos ano-ano po yung tatlong yun? Written po lahat?
Isa pong written, tapos po oral, then actual po.
Actual? So talaga may totoong bangkay na sa harap nyo, ate?
Opo. Yes.
Anong naramdaman mo? Anong experience mo nung una-una-una kang nakapag-embalsamo?
Nung una po, medyo malamig po, nakakapangilabot. Pero nung after ko pong makapag-imbalsamo na, masarap pala po sa feeling.
Yung hinihiwa mo yung tao?
Sarap sa feeling.
Hindi, tanungin niyo kung ano, meron ka namang naranasang kakaiba o, o
Hindi,
O parang nakakatakot, eerie, ganon.
nakakakilabot habang...
actually, hindi ko po alam kung hallucination ko lang siya o baka pagod lang ako. Pero yung patay po is bumahing.
Hindi, hindi, may,
Hindi po!
Paano?
may,
Paano nangyari, Ate
Paano bumalik?
Totoo
May?
Hindi pa, hindi ko po kasi
ba?
Ano, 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 ano?
sure.
Bumahing daw po, bossing.
may, meron
Bumahin.
Oh.
ta, meron ta,
Nag, nag-excuse me ba?
Ganon?
Hindi ba? Hindi ko po.
Bastos na patay, no?
mer, meron talaga mga patay na,
Totoo ba?
Hindi ko po kasi masabi kung bumahing talaga o baka pagod lang po ako kasi almost alauna na po yun.
di ba, Maine? Hindi, may, pero merong, merong katawan na jumijerk pa eh.
Apo,
Oo eh.
Na, dahil sa gamot.
siguro po, hindi ko naman po masabing kung oo or hindi. Pero ang sabi ko nga po sa kanila, guys, bumahing.
Oh.
Tapos tawa lang sila.
Hindi nagtakip ng bibig. Yeah.
<laughs> Hindi po.
Alam, alam mo ba bakit si
Grabe.
Nilabutan ako doon.
Joey, ang dami niyang alam sa negosyong gusto mong pasukin? Ang neighbor niyo dati,
Lum- lumaki ko sa ang bahay namin sa pagitan ng dalawang punerarya. Yung kauna-una ng T V, doon kami nakikipanood.
yun.
Kaya madilim yung dadaanan mo, nakikita, nakikita mo yung patay. Yung Oro tsaka Gloria. Taga Sampaloc ako eh.
Yay.
No.
Kaya medyo sanay ako dyan.
Alam niya.
Scary. Oh, pag gano'n natin sasabihin mo, mag-excuse me kayo, huwag kayong bastos. Kaganon ka, ha? <laughs> Thank you, Ate Maine, at good luck sa negosyo mong magbubukas.
Thank you, Maine! Eh, sino, bossing?
Thank you.
Ay, alamin natin, si Dan ba o si Karen? Ang embalsamador, ah, nagaling din sa pamilya ng mga embalsamador.
Sino kaya?
Sino kaya? Mahirap, ha?
Ayun!
Si Dan!
Dan!
Si Dahan!
Si Dahan! Si Dan ay embalsamador na galing sa pamilya ng mga embalsamador.
Hindi mo maiisip, ano, Miko? Hindi mo
Yes po.
Yun.
Ka- kamusta po ate? Gano'n na po katagal yung embalsamador na negosyo ng pamilya ninyo?
Actually, ninety-four years na siya this year.
Yeah, ilang saling, ilang saling Fourth, Oh, pang-apat na henerasyon.
Fourth generation na po ako. Yes.
Taga saan nga kayo?
Bataan.
Bataan.
Pero may, uh, may family originated po from Pampanga.
Ayun sila, oh, Funeraria Punsalan. Yun yung unang-una, ninety-four years ago.
Yung yun po.
Picture,
Yeah.
Ito pong black and white.
Tinan mo na, renovate yung bahay nila.
Hindi po, um, yung una
Anong taon yan?
Luma pa yung mga hearse,
po, San Fernando, and then next Guagua. Yun po yung sa Orani.
Sino ho yung nasilip sa bintana, ate?
Um, baka po yung lola.
Doon sa black and white?
<laughs> Baka po yung lola na hindi nagbayad.
Ah!
Bayad ko po. Pero
Oh, may mga branches na.
Luma pa yung kotse to.
ninety-four years. So ano yan, Ate Dan? Kumbaga, ginusto mo na lang ba ding sumali sa negosyo or wala kayong choice, dapat kayo na yung humawak?
Mana, mana, mana.
Oo.
Actually, we grew up naman kasi talaga sa punerarya. Ang palaruan nga namin, yung display ng kabaong, doon kami nagtataguan. So, hindi na bagong bagay sa akin yung araw-araw na nakakakita ng patay.
Kabaong, patay.
Opo. And, and other than that, yung family kasi namin, yun nga, um, mga embalmers din yung um, grandfather ko, saka yung kapatid niya embalmer, yung uncle ko, and then yung tatay ko embalmer din. Ako, saka yung pinsan ko, emba- uh, mga licensed embalmer kami.
Nag-aral ka, nag-aral ka din.
Yes,
Nag-aral ka din.
Opo, yes po.
Pinag-aralan, no?
Yes po.
Sa- Yes.
Ate Dan, nangyayari ba? Kasi di ba sa doktor, Ma'am Alan, in- dinidiscourage nila na i-treat mo yung kamag-anak mo.
Oh.
Oh, lalo na asawa mo.
Opo.
Sa panganganak.
Eh sa, not to mean to be morbid ba?
Yeah.
Eh, sa, sa nangyari na po ba sa inyo na kapamilya niyo po, kamag-anak, ang ah, inyong... ah,
Inimbalsam mo.
Nilinis.
Um, actually, sa, in my case, um, mi- minake-upan ko lang yung father ko when he passed away six years ago. Pero iba yung gumawa sa kanya.
Ayaw mo?
Ay, ayaw eh.
Inayawan mo?
Iba kasi pagka may ano ka eh, may attachment ka dun sa ano.
Oo, no? Blood. Yeah. Si Dan pala isang registered nurse.
Yes po.
Yes.
Kaya kayang-kaya niya rin yung mga ano, anatomy ng isang patay. Ikaw, tulad ng tanong ni Joey, may na-experience ka rin? Nakakaiba?
Meron din naman. Um,
Meron.
Ano?
Lalo na nung pandemic, ah, there was a time na hinaharang kami. Kasi alas dos ng madaling araw, naglilibing kami ng mga um, COVID na cases.
Mm.
Oo.
Ayaw kaming papasukin kasi bakit nandito kayo ganitong oras? Eh di ba may limited time lang yung handling ng mga bodies? Ayun.
Oh, tapos?
Tapos po,
Pa-explain mo lang naman dun sa mga ano, nasa mga checkpoints na ano yun.
Ah, hindi, checkpoint yung sinasabi niya. Tinatanong nila yung kakaiba.
Oo nga. Yung ano, kakaiba, yung medyo
Mga
Kakaiba.
nakakatakot.
Biglang dumilat, ganun. May ganun ba?
Ba't ba hinahanap pa talaga yung dumilat?
Malay mo, Mama Mickey.
Wala namang Dumilat eh. Pero there was a time akala ko gumalaw yung, hina, yung binabalsamo ko. Yun pala, yung kasama ko, um, inangat niya yung paa. <laughs> Pero wala na talaga.
Mm.
So wala kayong mga scary ate na parang may bumahing, walang mga ganun po sa inyo.
Wala eh.
Eh, eto ate Dan, yung mga...
Wala naman.
Boom.
Funeraria.
Ano po to? Yung branch, iba-ibang branch po.
Funeraria.
Sa bahay niyo po, bahay niyo po yan or may pwesto lang po kayong sarili talaga?
Or mga shops yung iba.
Okay. Yung pong first picture, yun po yung sa um, great-grandfather ko.
Yung black and white.
Opo. Tapos yung katabi sa kanan, iyon yung branch naman ng, ay pwesto ng lolo ko sa Guagua. Yung sa Orani po, ay sa baba, sorry. Iyon po yung sa Orani, iyon po yung punerarya namin. Sa Bataan po kasi kami nakabase.
Tapos parang bahay nyo na yung sa taas.
Bahay po namin yung nasa likod.
Ay.
Oh, andyan din yung ano, yung ibals morgue.
Diyan din po yung morgue. Though yung picture po na yan, luma na yan. May mas bago na pong building.
Ah, ah, taray.
Paano po yun? Work from home po kayo minsan? Dinadala niyo po sa bahay niyo?
Parang ganon, lumalabas nga ako nakapambahay eh. <laughs> Sabihin may patay, ganyan. Minsan ako yung kumukuha, nagre-retrieve din.
Kaya, kaya rin yung nag, nagbibiyak sa likod ng mga barong, yung mga suot ng namatay.
<laughs> Opo, pwede rin naman pong bihisan na hindi nakabiyak yung damit sa likod. Pero common practice kasi sa atin.
Oo.
Um, binibiyak siya.
Para madaling isuot, binibiyak na.
Yeah, opo.
Oh.
Oo.
Mm.
Ang pinagtataka ko lang, Dan, kasi sabi mo nga buong pamilya niyo, kamag-anak, ay nasa ganyang business. Pero karamihan sa binanggit mo, lalaki tatay mo, kuya mo, ikaw lang yung babae.
Mm. Dalawa kami nung pinsan ko.
Dalawa kayo. Sino pa yung isa?
Yeah. Si Jelly Sagmit.
Ano mo yun?
Pinsan. Pinsan buo.
Pinsan.
Yes.
Pareho kayong embalsamadora.
Mm-mm. Mm-mm. Embalsamador.
Good luck po sa mga
Okay.
Thank you.
iimbalsamo niyo po, ate. Ingat po kayo palagi. <laughs> Thank you.
Si Karen!
Miss Karen, na hindi ka eewan.
Oo. Ikaw naman, Karen, bakit sa galing mo kumanta ng mga Miley Cyrus? Bakit ka na, ah, hindi ba ikaw to?
Hindi, si Karen yun.
Ah, akala ko kasi naka-costume ka lang.
Mali.
Embalmer ka rin.
Yes po.
<laughs>
Gano'n na po katagal, Miss Karen?
Seven years po.
Seven years. Paano ka napunta dyan? Paano ka nag-start?
Ah, actually, may business ako before. Then, parang naisip ko, may umihina siya. Tapos, sabi ko, may friend kami na may funeral. Parang na-inspired ako. Sabi ko, wow, ang galing in ganitong, in ganitong years lang, may sasakyan na siya, nakapagpundar na ng ganito.
Umangat-angat.
Yes, <laughs> ganun po. Kaya tapos, ah, sabi ko, try ko kaya mag-aral, mag, ano, ah, kumuha ng, la- ng license.
Sa L L.
Sabi ko, kung kalooban ni Lord na magtayo ako ng funeral, kasi wala naman po talagang kaming hawak na cash, kasi medyo malaki po yung ano nun eh, yung,
Malaki puhunan
Puhunan.
opo, malaki po yung puhunan. Sabi ko, kung kalooban po ni Lord, papasa po ako sa licensure exam.
ng embalming.
Then, yes po.
Then, ayun po, pumasa po, sabi ko, kalooban ni Lord. Then, after po nun, nag-provide po si Lord ng ano, ng ah, pangpuhunan po.
Amen.
Opo.
God will provide.
And tuloy-tuloy, tuloy-tuloy.
Opo. Yun po, smooth po yung flow nung pag-open ko ng business. Pagkalooban po pala ni Lord, talagang lahat po magiging smooth.
Registered midwife ka pala.
Yes po.
Parang salungat na salungat, ate. Nag- nanganganak ka ng buhay, tapos...
Hindi, ano yun? Full service.
Oo nga eh.
Mula pagsilang hanggang paglibing.
Buhay, tapos namamatay naman na. Pa, meron po bang nangyari, ate, na isang araw, may nabuhay, tapos sa gabi naman, eh, kailangan mong mag-embalsamo?
Ah, actually po yung ah, midwifery ko po, hindi ko po masyadong prinactice kasi po medyo mababa po yung salary talaga. Then ngayon po, pag on-call lang po, pag kailangan po ako sa lying in ng friend ko, pumupunta po ako para lang po hindi po makalimutan yung ah, pinag-aralan. Opo.
Pinractice mo.
Basta po wag po kayo malilito ha. Pag may
Opo.
Oo.
napanganak, iba po yung sa embalsamo.
Baka, pag, baka pagka panganak, eh, nilagyan mo na ng formalin.
Mapaghalo eh.
Meron din, meron din ba mga kabaong sa inyo?
May tanong, citizen.
Meron din mga kabaong?
Meron po, full service po.
Pareho nung sinasabi ni Dan kasi nung bata sila, doon sila naglalaro. Merong kasabihan, may nakakwento sa amin nung araw, pagka daw humiga ka sa kabaong, pag alis mo doon, parang lumalakas ka.
Lumalakas ka lalo.
Actually po, meron po ako nung picture. Nakahiga po ako sa casket.
Talaga?
Kasi po, di ba sabi po, pagka business mo daw, try mo kung maganda.
Ganyan. Oo.
Trinay ko po.
Ano? Komportable.
Okay naman po, malambot po.
Ano-ano mga design ng mga kabaong nyo? Meron ka bang may aircon o may zipper?
May wiper po.
Or- May wifi.
May joke lang po. Wiper.
Media.
Thank you, Karen.
Thank you, Karen.
Wi- kabaong with wifi. Ah. <laughs> Mga Dabarkads, wala munang uuwi dahil eto na, simulan na natin ang round two.
May twenty thousand ka pa, Miko. Ah, alagaan mo na yan.
Oh, alagaan mo yan, Miko. Mas galingan mo ang pagkilatis dahil pag nagkamali ka dito sa round na to, minus fifteen thousand na.
May kinalaman pa rin sa mga bisita natin ang tanong sa round two.
Alamin na natin ang tanong.
Ang tanong!
Tanong, tanong, tanong!
Sino sa kanila ang licensed embalm- embalmer na nag-aral din ng law?
Nag-aaral?
Ah, nag-aaral.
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 Oo.
Nag-aaral ng law.
Hindi pa
Kasalukuyang nag-aaral.
Yun.
Sino sa kanila?
Okay. Uh, Miko, narito muli ang pagpipilian mo.
Andyan po si Maine.
Si Manny, si Mengay,
Pwede pong si Dan.
Si Dahan.
At si Karen.
Sino sa kanila ang licensed embalmer na nag-aaral din ng law? ten seconds, Miko. Go.
<laughs> Alam ko, pipiliin ito.
Six, five, four, three, two, Si Main pa rin.
Main pa rin po. Si Main pa rin. Oo. Kasi sabi po ni Dan is, uh, meron silang sariling business na embalming. So parang I don't think na maglo-law pa po siya kasi naghawak po siya ng sarili niyang business.
Okay.
And then si Karen naman po, sinabi niya po kasi na uh, midwife po siya and then uh, magtatayo po siya ng sarili niyang funeral parlor.
Mm-hmm. Gusto mo bang uh, sa barangay tayo mag-usap?
Judgmental talaga, bossing.
Galing, galing, galing. Tama.
Oh, tama. Is that your final judgment?
Judgmental.
Final judgment po, bossing.
Final judgment?
Lock it!
Wala pa.
Yan, galing mo. Lock it! Si Maine ba? Ang licensed embalmer na nag-aaral din ng law? Alamin natin.
Check or X?
Yes! Wow! Galing.
Hindi natin gagalawin ang iyong twenty thousand, Miko.
twenty thousand.
Kaya ka pala naka-heels. Nag-aaral ka ng law.
Bakit, ate? Ba't niyo po napagdesisyonan?
Oo nga.
Ah, actually, ah, gusto ko lang po for women empowerment. So, ah, sabi po kasi ng psychiatrist ko before is kailangan busy lagi yung utak ko. So, after ko mag-aral ng embalming, ano pa yung mas mahirap? <laughs>
Ah, kaya ka nag-law naman.
Ma maipapanalo mo lahat ng kaso mo, tatakutin mo lang yung kalaban nyo eh. I-embalsamahin ko kayo.
<laughs> Pero may nag-aaral ka ngayon. Anong year niyo na po?
Yes, currently irregular ah, second year po. Magsa-second.
Second year. Medyo matagal-tagal pa.
Opo.
Ate Maine, sorry, di natin napag-usapan kanina. May mga tips ka ba dun sa mga katulad mo na gustong magnegosyo ng hindi normal? Yung mag- kumbaga, embalsamo, oo.
Magandang babae, pero nasa funeraria or pag-embalsa mo.
Actually, karamihan talaga sa pangarap natin, kalimitan mag-isa talaga tayo. So, kailangan, whatever happens, kahit anong mangyari, laging kay God. Siya yung kakampi mo.
Amen.
Pero,
Paano mo nababalance ang work at uh, medyo mahirap-hirap yung kinukuha mo, law? Pag-aaral, paano mo binabalance?
Kailangan po kasi wala kang love life.
So wala kang love life. O Kiko, ay Miko. Wala siyang love life.
Yun pala yun.
Okay, taken na po ako, sorry.
Wow.
Ay, taken.
Paano, bossing?
Yeah.
<laughs> Single dapat para makapag-focus sa mga bagay-bagay.
Oo. Tsaka na lang love life, no?
Apo.
To follow. Thank you, May.
Tama, tama. Thank you, Maine.
Salamat.
Thank you very much at maraming salamat sa mga Dabarkads na nakasama natin ngayon at nag-share ng kanilang mga kwento. May twenty thousand pesos ka pa, Miko. Congrats.
Congratulations, Miko. Thank you. Ha?
Thank you, bossing. Thank you, Eat Bulaga.
Okay, pagdating sa trabaho, bawal ang choosy. Basta marangal at hindi nakaka-agrabyado ng iba, kahit kakaiba pa o sabihin nakakatakot. Taas noong ipagmalaki yan.
Young. Dabarkads!